Dinidiin ni dating Congressman Edgar Erice ang ilang opisyal ng Commission on Election sa umano'y paglabag ng mga ito sa 30 RA 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Tungkol pa rin sa isyu ng anilay maanomalyang kontrata ng komisyon sa Miru System para sa halalan 2015. Kanina umaga, inihain na ni Erice ang kanyang reklamo sa Office of the Ombudsman laban kina Commission on Election Chairman George Erwin Garcia at ilan pa sa mga opisyal ng COMELEC. Anila, pinaboran ng COMELEC ang Miru System kaya't ito ang naging tanging bidder para sa fully automated election system. Dagdag pa ni Erice, maaring ipa-refurbish ang mga idineklarang unserviceable na vote counting machines mula sa Smartmatic dahil higit na makatitipid ito kung ikukumpara sa pagbili ng bagong machine. Giit pa ng dating kongresista na hindi nila tatantanan ang isyu dahil sa pananaw nito ay delikadong gamitin ang Miru System para sa eleksyon.
Kanilang kontrata sa Supreme Court sa pamamagitan ng isang certiorari. At ngayon naman ay nagsumite ako ng criminal case laban sa kanila. Ibig sabihin, papatunayan ko to, hindi ko to titigilan hanggang makarating tayo sa impeachment.